ko naluoy ko nakabat kita ko sa social media naghiring si senador Bato de la Rosa sa mga pulis tungod kay kadto ko gi contempt ug hangtod karon gi priso pa Bisan Christmas gi priso gyapon kadto si sa Colonel Grijaldo tungod lang kay ning barog siya sa iyang gisulti nya kay di mangit siya mo muuyon sa quadcom gikontem siya. Nga, ni Barog lang yapon siya. Pagbalik na sa hearing karong January, karong tuigang, ni Barog lang yapon siya sa iyang gisulti nga maog ito'y tinood, gikontempt na po siya. Pertinan yang niyang dugaya ang gipriso karon. Nga matod pa ni Senador Bato, na niya, nga na sa siya sweldo... nga nadawat dito sa PNP. Ning hangyo in taon ang pamilya ni Grijaldo wala pamikaon, may wala na may og pagkaon, naguul pamikaayo akong bana, as prisuhan, naunta, huwag man siya sa gawas lang sa pagbarog sa kamatuuran na iyang gisulti. Ayaw mo pagpaitoy-itoy sa mga politisyans. Huna-huna ang na siya sa gani, maunay atong gipanumpaan ng mga pulis matod pa ni Senador Bato